Ayan, magluluto tayo ng ano ngayon, ng ulam. Uh, gagawin natin, pagpapakulo muna tayo ng tubig. Tapos lalagyan natin yung sibuyas, kamatis at saka luya. Ayan. Tapos ngayon, tatakpan natin yan. Ayan. Takip niyan, babalikan natin yan pag kumulo na. Ayan, balikan natin at uh, natin, ayan, kumukulo na. So, pag kumukulo na yan, ilalagay naman natin yung mga ulo ng, ano, ng tambakol. Yan, yan, nahiwa na sa, hiniwa na sa gitna yan, ang ulo ng tambakol. Yan ang ating sasabawan, masarap yan. Yan. Tapos, uh, lagyan natin ng konting ano yan, pampalasa. Habang, ayan, haluin natin saglit. Tapos, uh, mabilisan lang luto ito dahil ulo lang yan eh. Kumbaga, tsaka ano lang naman rekado nila halo natin. Ayan, gawin natin dyan, tatakpan natin yan at uh, pakukuluan. Ayan, kumulo na siya. So, ilalagay naman natin ay yung ano, yung uh, siling haba. Ayan, tapos lagay natin yung uh, siling haba. Ayan, paminta. Timplahan natin. Nauna pa pala yung paminta bago siling haba. <laughs> Yan. Pakulin muna natin yan, ha. Yan, lagyan na ano, yung siling haba. Tapos ilagay na natin yung talbos ng kamote. Yan. Kasi mabilis ang luto lang yan eh. Ano naman yung tambakol, manipis lang naman yung pagkakahiwa doon. Isda na yun. Saglit lang pa lutuin yan. Yan. Tapos na timplahan natin yan. Ayan, masustansya yan. Talbos ng kamote. Ayan. Simpleng lutong bahay lang ang ating lulutuin ngayon. Ay, ayan. Tapos balikan natin. Pag kumulo na, ayan na. Ayan, luto na siya. Pwede na. Ayan. Uh, tikman muna natin kung tama yung alat. Kung tama yung alat is uh, para madagdagan natin. So, hindi na. Kumbaga, okay na siya. Lagyan natin ng pampaasim ng Knorr sinigang para may asim ng konti. Maliit lang yan. Yung tagi otso lang yan. Hindi malaki. <laughs> Sobrang asim nun. Konti lang naman yan. Yan. Uh, lutuin lang natin yung ano, yung sinigang mix para masarap. Uh, maluto yan mabuti. Uh, tatakpan natin saglit. Tingnan natin kung tama na yung asim.
Okay, ah, okay, masarap. <laughs> So, takpan natin para yung dali. At pakulo lang natin saglit lang papakulo dyan. Ayan, balikan natin muli. Ayan na. Kaya, tingnan natin yung asim nung naluto na naluto na yung ano, sinigang mix. Yung uh, sinigang sampalok original. Ayan, tamang-tama ang asim. Kasi muli, tapos yan, ready na, pwede tayong kumain. Ayan, meron tayo sawsawang uh, patis na may uh, siling pula. Tapos yan ang ating ulam, yung nilaswang ano, ulo ng tambakol. At meron tayong, oy, marami-raming kanin naman to. Talagang napapagana tayo. Tuwing tanghali na. Saluhan niyo po ako at uh, tayo kumain sa tanghaling ito.